La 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 la. Teacher Bunny.
Mga sinaunang Pilipino na nanirahan sa Pilipinas. Mensahe: May mga sinaunang Pilipino na nanirahan sa mga isla ng Pilipinas. Sila ang ating mga ninuno. Sila ay likas na matatalino at maparaan. Sila ay tinatawag na mga Negrito. Tinatawag din silang Ita o Agtas. Naglilibot sila sa kagubatan at nabubuhay sa pamamagitan ng pangangaso gamit ang pana. Sila ay dalubhasa sa pangangaso ng baboy ramo, musang at mga ibon. Ang ilan sa ating mga ninuno ay tumira sa mga kuweba. Sila ay maparaan kagaya lamang ng paggamit ng mga bato upang makagawa ng apoy. Sila ay napakadalubhasa tungkol sa mga hayop at halaman na ginagawa nilang pagkain at mga gamot.
Maraming salamat sa panonood! Please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para mas maging updated pa sa aking mga videos. This is Teacher Bunny. Thank you for watching. Goodbye!